For today's ganap nga ay sipunan ang MenggayVloggeristeris nyo, kaya ako ngayon ang napag-utusan. Actually, di ko talaga alam kung saan kami pupunta nung time na yan kasi nga vlog niya nga to, nakshuta. Pero yun nga, dito nga kami napadpad sa may DV Mart Pulilan. Diyos ko, hindi ko na maalala to. Kumuha na nga siya ng cart at may mga nagpa-picture sa kanya. Tingnan natin kung ano yung mga kukunin niya. May in love ya pa yata, kuya. Charis lang, nakilala niya pala si MenggayVloggeristeris. At ayun na nga, nagsimula na nga kumuha si MenggayVloggeristeris ng mga hindi kailangan. At nag-recruit pa talaga siya ng katulong niya, si Betchy, nakshuta. Tuwing nagpupunta nga kami sa mga grocery, hindi ko alam kung ano-ano yung mga pinagbibili niya. Ito namang si Betchy, ngiting-ngiti, palibhasa, nandyan yung ate. Naalala ko na nga pala kung bakit kami namimili ng mga pagkain dahil sa isang araw ay pupunta na kami sa Sagada. Kanina nga ay nagpapatulong sa akin si MenggayVloggeristeris. Tapos nung tinulungan ko naman siya, siya na lang daw mag-isa, nakshuta, saan ba ako lulugar? Ang hindi ko lubusan maisip kung gaano kadaming bakterya ang nasa loob ng bahay namin dahil pagpupunta kami ng mall ay bibili siya ng alcohol. Pagkatapos niya nga bumili ng mga hindi kakailanganin ay iniwanan niya naman ako dito sa may bayarin. Magaling ka talagang tatiming, MenggayVloggeristeris. Inaway mo pa ako bago magbayaran. Bigla ka pang nagkaroon ng rason ngayon para mag-walk out. After niya nga ako mabudol ay dumiretso na rin kami dito sa may sasakyan. Ako na nga nagbayad, inutusan niya pa ako pagbuhatin. At higit sa lahat, binigyan niya pa ako ng problema kung paano ko ito pagkakasyahin. Fast forward nga, pagka-uwi namin ay may dumating na sasakyan dito sa may harapan namin. Bale, dumating na pala yung mga pinadeliver na bagong stock ni MenggayVloggeristeris para kay Kalista by Menggay. Napapaisip na lang talaga ako ngayon habang nagvo-voice over ako kung boyfriend pa ba ang turing niya sa akin o tauhan. Grabe, sobrang dami yung in-order ni MenggayVloggeristeris. Kailangan mabenta niya to para mabayaran niya na ako. Kaya ako na nakikiusap sa inyo, manood na kayo ng live ni MenggayVloggeristeris sa Kalista by Menggay tuwing alas 6. Para may pang down payment na siya sa utang niya sa akin, nakshuta. After nga nun ay dumiretso kami dito sa may Pampanga para nga mag-dinner. Abay, sakto nga pagdating namin ay susubo na lang pala kami. Dito nga lang ako nakakatikim ng masasarap na fried itik. Alam nyo ba, tuwing darating kami, ganito talaga sila maghain sa amin. Sobrang dami. Alas 9 na nga to ng gabi pero naisipan pa rin namin mag-boodle fight. At isa sa pinakapaborito ni MenggayVloggeristeris ay itong inihaw na hito. Ngayon alam nyo na kung ba't kami nagkatuluyan. Mahilig siya sa mga sunog. Ayan, diyan kayo magaling. Gustong gusto niyo talagang tinatawag ako na matuling. Share ko lang pala sa inyo na hindi ako kumakain ng hito dahil sa personal issues ko, charis. Pero dahil hindi nga ako Kapampangan, nag-adjust talaga ako ng sobra-sobra dahil sa mga pagkain nila. Lalo yung buro na yan. Naku, kasamang ko yan.
Kahit gaano ko talaga kamahal si MenggayVloggerist Teres, hinding hindi ko talaga kaya lunukin yun. Pagkatapos nga namin kumain ay nagkayayaan naman kami dito makipag-inuman. Ngayon ko nga lang napansin, aba, tanggera pa pala si Shaira Vlog na maraming S, nakshuta. Sakto nga, nag-uulan ngayon at napakasarap talagang uminom. Tingnan niyo si MenggayVloggerist Teres, napatagay na rin. Parang lumalakas yata uminom ang isang MenggayVloggerist Teres, napapulan niya na lahat ng kainuman niya. Tigilan mo na yan, Tita Hana, hinog ka na, nakshuta. Fast forward nga, hindi na nga nakapag-video si MenggayVloggerist Teres. Ano kayang nangyari sa kanya? Gusto nyong i-chismis ko na rin, nakshuta?
Bago nyo i-skip tong video, gusto ko lang ipakita sa inyo itong nilalaro kong Aurora Game. Para mag-register, ilagay nyo lang ang inyong mga phone number, gumawa ng sariling password at i-confirm. Ganun lang kadali, meron na nga kayong account dito sa Aurora Game at napakadami nyong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ang lahat, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Sobrang dali lang naman mag-cash in, guys. Sundin nyo lang lahat ng instruction nila and after that, pwede na nga kayong maglaro. Madalas ko nga laruin dito itong Dragon and Tiger na sobrang dali lang din manalo. Bebet ka lang naman dyan kung magkano yung gusto mong i-bet, tapos meron din silang color game gaya nito. For sure naman, alam niyo na kung ano yung mechanics nito, kagaya lang din sa perya, pero dito, syempre, hindi mo nakakailanganin lumabas. Easy play, easy win nga lang dito sa Aurora Game, kaya subukan nyo na ring laruin. Pero paalala lang, ang Aurora Game po ay para lamang sa mga matatanda at hindi ko po inire-recommend sa mga bata. Kaya mag-download na kayo gamit ang link na makikita nyo sa comment section.
Yan lang naman. Salamat!